It's all about the road test exam.
Yes, hello, hello. Okay, i-share ko naman yung about sa road test exam. Kasi yung sa road test exam kasi, ang yung ito, para may idea lang kayo ha. Sa road test exam kasi, ah, kailangan mo lang ano, i-check yung kotse mo before ka papasok dun sa mismong ano kotse ha. So, yung ginawa ko ganito. I, i- ano, pi- pisilin mo lang konti yung ah, ano gulong. Sasabihin mo lang, ah, the tire is okay. Yan, tapos gaganon ka konti sa ilalim ng sasakyan, doon sa gitna. Lahat yon talagang titingnan mo lang, pero wag naman yung sobrang sagad. Kumbaga, for formality lang. So, there's nothing under the car. Okay? Nothing under the car. Sabihin mo lang ganon. Tapos, another, lahat ng gulong. Iikutin mo yung kotse. So, the tire is okay. Nothing under the car. The tire is okay. Di ba, ilang gulong yun? Di apat. Di lagi ka. So, lagi mong pisilin konti. Tapos, yun lang ang formality. Tapos, after that, ba, pupunta ka na doon sa mismong door mo, kung saan yung, ano, 'di ba, yung mismong pintuan ng driver. So, kunting ano mo lang siya. Ah, kunting bukas, hindi mo buksan ng sobrang todo, maliit lang na pagbukas, tapos gaganon ka lang sa left and right, check. Kailangan yon kasi it's a rule. 'Di ba? Kasi may points yon. So, dapat masabi mo yon yun. Tapos, then sabi mo, okay, check. Tapos, papasok ka na. Importante din na sinabi din ni coach na yung seatbelt. So, pagkapasok mo, ilagay mo yung seatbelt. Maglagay ka talaga, pinakauna yan. So, sabihin mo, seatbelt, check. So, okay na. Tapos, kung komportable ka ba sa upuan mo, pwede mo naman iusog sa harap. Katulad ko, maliit ako, pwede mausog yung har- harap niya. O, kasi pang maliit na mga kotse naman sa kanila. Pero may mga kotse kasi na pwede mo siyang itaas, di ba ganun? Pwede mo siya ma-adjust. Pero doon, ano lang, pwede mo lang siya iusog harap. Uh, yun lang, para hindi masyadong malayo sa'yo. Tapos, after that, okay, okay na siya. Tapos, i-start mo siya. Di ba, start yung key. So, you, sabihin mo lang, okay, we need to start the key, turn on, and then, then, na to, turn on mo lang, sabihin mo lang, dashboard is okay. Dashboard check. So, okay yung dashboard kasi di ba may dashboard yung sa gas, di ba yun yung dashboard or yung speed, yun. Sabihin mo lang dashboard check, the monitor check, o yung monitor. Tapos, yung mismong ano din, ah, uh, di ba naka P parking ka, so dapat iano mo siya sa drive D. Ilagay mo lang sa drive D, tapos yung handbrake, di ba yung ano niya, full brake, di ba sa likod nung shift niya na, di ba, drive D, drive P, P yung ganong gear. Yung doon, iano mo lang, ibaba mo lang, kailangan mo ibaba yon. Tapos after nun, yung brake, sabihin mo, the brake is okay. Okay, the the mirror, the side mirror in the left and right is check. So, kumbaga lagi mo sabihin check, okay? The, the mirrors check. Tapos yung sa taas, chine-check ko din. Kasi, pa, kasi tumitingin din ako sa likod. So, yun. The, all, all the mirrors check. Yun. Tapos, eh, tas after nun, Mag-turn left signal ka. Importante talaga yon. So, sabihin mo, turn left signal, check. So, yun. Dapat na-check mo lahat. Lagi mo lang sasabihin, check, check. Nakailang beses ka magsabi ng check. Tapos, after nun, okay, before ka mag-go, yun kasi ang mali ko nun. Kasi before ka talaga mag-go, ay dapat talaga nag, lumingon ka left and right. La, before ka mag-go. Especially kung ikaw yung pinakaunang, ano, sa stoplight, pinakaunang kotse sa stoplight. So, sabihin mo lang, okay, before we go, we need to check. Ganun tayo, ang daldal ko talaga nun. Okay, before we go, we need to check left and right. Okay, check. Okay, we can go now. So, yun, nag-go. Tapos, andun pa rin lagi talaga may signal kasi may points ang mga signal lights. Tapos, yun. Tapos, yun lang, yun lang talaga ang dapat mong tandaan. Relax ka lang, focus sa mga dapat mong sabihin at tatandaan kasi lahat po yun may mga <laughs> point system. Ma, yung dila, di ba sa, sa labas, may yellow and white line. Kailangan hindi mo siya matouch o hindi ka lumagpas doon, thirty-two points yun, automatic bagsak ka, failed ka din. At doon pa lang sa pinakauna na, di ba, nag-check-check tayo sa loob ng sasakyan, ma-fail ka lang na isang beses doon, failed ka na sa exam. Yun yung worst. Kaya dapat talaga meron, meron kang focus, concentration, at saka relax. Kasi pag nadidistract ka, makakalimutan mo yung ano yung dapat mong gawin. Kailangan mong i-execute kasi yun talaga eh, mahigpit sila sa, mahigpit ang ibang mga examiner doon. Tapos, yun nga, every intersection, lahat ng mga intersection, mag-aano ka talaga, left and right, lilingon ka. Kailangan mo emphasize yun. Kaya yun yung talagang pinapractice ko lagi. So, lahat ng intersection, so pag kasi talagang inaano nila yon, okay? So, lahat ng intersection, kailangan mo talaga magsabi ng, okay, check. O, so, kailangan mo talaga, kailangan mo talagang i-emphasize ang paglingon. Hindi yung ganun konti. It's a no-no. Kaya hindi ako napasa at hindi ko napasa kasi ganun lang ako. Kasi natakot nga ako sa la- labas dahil, di ba, syempre maraming motor, sasakyan. Ano na yun eh. So, kail- kunti lang talaga yung ganun ko. Kasi pa- para sa akin, yun lang naman talaga okay na yung ganun. Kasi nakatangi, nakatingin ako sa salamin lang. Pero hindi siya, ano, sa pag-exam talaga, hindi siya ganun lang. Kailangan talaga ma-emphasize yung paglingon. Okay, check. Para makita talaga niya na lumingon ka. Left and right, check. Ganon. Kaya, pinapractice ko talaga yon. Kasi sabi ko, grabe, akala ko wala lang yon. So, kailangan mo talaga i-emphasize yung ganon. Tapos, merong sasabihin si teacher mo na hindi mo dapat, katulad niyan, uh, hindi mo dapat i-touch yung parang basta may, may, may mga yellow line na hindi ka dapat pumunta doon, baka lumagpas ka kasi minus ulit, mga ganon. Tapos, meron din kaming roadside parking. So, meron din kaming, kailangan mo din mag-park sa labas. Saglitang park lang, ipakita lang kung alam mo ba mag-park. Eh, buti na lang talaga yung oras na yon, hindi siya rush hour, maraming available na parking lots. So, maganda yung walang mga sasakyan kasi ikaw naman ang magde-decide saan mo gusto mag-park. So, tinatawag nilang roadside, roadside, roadside parking. So, isang, yun lang naman, hindi naman totally lahat ng klase ng park na parking. So, madadaanan mo rin naman yun at pipili ka lang. So, meron din silang switch land. Eh, yung ano doon, meron pa namang under construction talaga na kalsada doon, talagang makitid, uh, makipot, kumbaga maano, so maliit yung ano, narrow ang daanan talaga, very challenging. Kaya kailangan talaga alam mo yung pasikot. Buti na lang talaga, hindi ko problema yung pagliko. Kasi syempre baka matouch mo yung yellow line or white line. Sa, y- yun lang naman ang importante doon kasi yung kasamahan ko na failed siya kasi na-touch siya, lumagpas siya sa guhit. Hindi rin pwede yon. Kaya sa mga ano, magte-take ng mga road test, kailangan talaga yun ang pinaka-importante. Kung ano sasabihin ni, ng, ni coach, ano yung dapat mong tandaan, talagang sundin mo. Sobrang daming beses mong sasabihin yung check, check. Kasi nga, ang daming intersection sa labas. Lah, ang ingay ni D J. Daming intersection sa labas, tapos ang dami mo sasabihin check. Maging patient ka na lang dun sa mga bagay na yun. Kasi yun talaga ang kailangan natin sundin. Hindi ganun kadali talaga. Pero at least, isang beses lang tayo nag-retake. Yun nga, nakagastos na ako ng twenty thousand five hundred N T sa pag-driving school ko lang. At least isang beses lang. Kasi sobrang nakakahiya naman sa Mister Miss ko, sobrang nakakahiya naman sa Mister ko at saka. Kaya, so at least may natutunan kayo sa aking pag-share, share dito sa experience ko talaga. As in, may mga, may kabatch din ako na failed siya doon sa actual sa loob. Failed siya. Para sa akin, sisiw lang sa akin yung actual kasi ano ko na eh, talagang nakukuha ko na yung technique. Yung iba, nag-failed sa S-part, di ba? Nakukuha ko na yung technique sa loob kasi talagang inuulit ko ng ilang beses. Uh, ang dami kong, alam mo yon, mga kumbaga stroke na kung ma-encounter ko to, ano bang dapat kong gawin, ganon, mahilig ako sa mga challenges ko talaga. Kaya, kaya sabi ko, gra- grabe, thank you Lord. As in, uh, overwhelming talaga kasi yung joy ko at saka ganun man, fresh pa yung experience ko, kaya sinishare ko to kasi baka makalimutan ko. At least may idea na kayo. Kaya, God bless everyone sa lahat at sa mga nag-pray, maraming salamat.